So, ayan guys, galing ako sa labas. Bumili ako ng ano. Bumili ako ng, ayan, purple na Clorox kasi lagay natin, ibabad natin sa ano, yung sofa cover. Tapos, nagpabili si Lincoln ng tatlong, ubos na kasi yung ano niya, Milo. Ayan. Tapos, magpagawa na naman siya ng, ano, strawberry, strawberry and blueberry na mix na ano, juice. So, magawa tayo. Ito yung tubig. Strawberry and blueberry na flavor. Ayan. Mama, you have another one.
Is that Clorox?
Huh?
It's Clover.
It's not Clorox.
Hello, go.
Yeah, that is, that is for, that is for,
Clorox. Clorox. It it looks like Clorox.
hmm. Lagyan na natin ng tubig.
Bullies in my school.
Huh?
We have bullies.
Bullies? No bullies.
In my
Not allowed bullies. Not allowed talk bad. Always nice word.
can I have? Can I have? Can I have some, Mama?
No, we make, we make cold first. Lagyan mo na ako ng ano, purple na chlor.
Mama, can I taste the juice? Can I taste the juice?
Later, if I already...
I just want, please, a little.
Ayan, tapos na tayong mag-ano. Magbabad. Ngayon, magluto tayo ng... Magluto tayo ng ano, ah, pansit. So, bumili ako nito. Lunch natin, lunch namin. So, bumili ako nito. Kalahating ano, kalahati lang yung meat.
Thank you.
So, mag ano, may ibang ingredients naman ako na nabili nung last week. So, ayan, pag ano natin.
Magbihis lang tayo. Magbihis tayo para magluto na tayo ng ano natin, ulam. Mag Kapag luto na rin ng ulam. Tididididing-diding. Tapos na tayo nagbihis. At tayo ay magluto na.
So ayan guys, magsimula na tayong magluto mga nanay.
Sorry, Mama. Sorry, sorry. No more. It's really...
And hugasan lang natin yung ano natin, uh, fresh Mickey. We call that one fresh Mickey dito. Uh, fresh noodles.
We don't meet yet, Mama, because um...
So ayan, sa market. So kalahati lang yan, kalahating kilo.
Did you notice that one of these blades is silver, the other two are blue?
forty yung kilo, so twenty. twenty yung ano, kalahati.
Yeah, not, not remove yet. Maybe that one make a noise.
So marami na rin yan para sa amin.
No, I'm
I don't remove.
Uh, tatlo.
talking about, look, blue,
Tapos
Yeah, need to remove that
blue, silver.
kalahating kilo lang din ng ano, ng meat.
one. It's a plastic. Maybe that one make noise.
Yung binili ko, wala akong pork, ano lang, isda at
Uh, on this blade, there's a plastic here.
Yeah, that one, the blue one.
saka manok.
You need to remove that one.
So ayan, magsimula tayong
I don't understand this one.
You don't understand.
magluto at yan,
So the blue is the, is the plastic?
It's a plastic.
yung cabbage, konti lang din yung uh, binili ko kasi malapit lang naman yung palengke.
Only one I remove. Maybe that one make noise. I don't know.
Kasi pag hindi maubos, mag-ano lang siya, mag-dry o masisira lang.
I doubt it. No, it's, it's entirely of the cage.
Uh, minsan, in-slice ko na tapos lagay sa
The cage is
Yeah, yeah, yeah.
freezer, pero pag hindi magamit, uh, mag-iba na yung ano, uh, lasa. Iba rin yung ano, ganyan talaga na fresh yung ihalo mo sa gulay, na gulay, uh, sa gulay na mga ano, uh, bulanglang or tinola. So ayan. So hiwain lang natin.
Baby, baby, baby.
Can't even see it.
At yan, yung asawa ko ay nagreklamo bakit daw ang electric fan ay may
Yeah, it's hard. Then it's um.
Just get this one plugged in.
ano, maingay, medyo maingay.
It makes it much easier that way.
Sabi ko, tanggalin mo yung ano, dalawang uh, plastic na nakabalot pa sa fan, yung lid, yung blade.
Otherwise, we're always having to, to, to reach down, try to find the plug, and then you do have it plugged in if you can't you can't pull the fan anywhere because the cord's too short.
So ayan, tinanggal na niya.
That's why you bought this.
Tapos yan, itry na namin isaksak.
Sometimes it's weak. May I see, may I see, may I see?
Ayan, di siya makabend, hindi niya makita yung plug sa ilalim kasi may maliit na ano dyan, yung parang divider.
It's weak. See, it's weak. This is the problem.
Kaya ako na yung nag-ano, na ako na yung magsaksak sa plug.
It's weak. See? Sometimes it's weak the.
So, para matry namin kung wala na bang ingay yung electric fan na natanggalan na ng ano, yung cover yung ano dyan sa lamisa, yung blue na naka-ano, naka-cover sa blade.
See nothing. Nothing. I'm feeling.
So yan, try namin dyan.
Okay, it's already.
So ayan, at sa wakas ay, ayan, nag-try, i-try namin. So nawala din yung ano, ingay.
The way I had it, I had it so it's like this.
Nawala na yung ingay na tinanggalan na siya ng um, cover.
Doesn't make much noise.
So ayan, kasi si Lincoln, ano, pinapawisan talaga yan pag tanghali.
Maybe. I doubt it. It could be. It's possible.
So, wala na siyang ingay. So, ngayon, continue tayo sa pagluto.
Mag mag-red na pud ka dong.
Ayan, ganyan talaga ang nanay. Maraming ano, marami pang gagawin sa loob ng bahay.
And horses and blacksmith. A very busy
Hindi lang yung pag magluto ka, marami pa pang asikasuhin iba. So, yan, hiwain lang natin ng ano, uh, pahaba yung mga, um, karne.
king of the went back to normal. Normal.
So, marami pa tayong hihiwain at ayan na naman yung Baguio beans. Tapos, ayan, paslanting natin na pag ano, pag-slice yan. Hugasan muna natin at tanggalin yung mga nasa gilid niya na ano, yung parang um, haba siya na matigas. Kaya, ayun. Tapos, isang carrots lang. Tapos, slice natin ng julienne at saka yung ano, um, Baguio beans, slice din natin
Juice.
Continue to read. Okay.
siya ng ano, uh, parang pahaba na paslanting.
Put in the back, mamang. Here, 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 this one. Mm-hmm.
Ayan.
Um, bombastic, bombastic,
So, yan lang yung mga panakot natin. Wala tayong ano dyan, bell pepper.
When finish to.
um, but the Empire and Roblox.
So, yung panakot ko dyan ay ano lang, onion at saka garlic. So, yun yung anak ko nauhaw kasi palaging naglalaro sa labas kahit mainit. Maglaro yan sa labas pero bigla na lang yang pumasok sa loob at mainom. So, yan lang yung mga panakot natin. Hiwain at ngayon ay magluluto na tayo magsimula. Yun, pinaano ko muna yung karne. Pinalambot ko una. Saka ko siya ano, um, nagisa ng mga panakot. At yan. So, may pepper na yan. Tapos, ibang seasoning na nilagay ko dyan na test namin. Tapos, may cubes na rin yan. May kunting asin. Ay, lagyan natin yung carrots at saka Baguio beans. At tapos, lagyan na natin ng ano, tubig. Tapos, lagyan na natin yung ano, um, fresh Mickey noodles. So, ang technique para hindi dumikit, tapos hinaan yung apoy. So, huwag ihalo muna, paibabaw lang yung ano, um, fresh Mickey. Tapos, hayaang kumulo. Ilagay na, ilagay na natin din yung ano, cabbage. Hayaan lang natin siya na magkulo. Tapos, hinaan yung apoy. Saka natin siya i-mix pag ano na siya, yung luto na talaga. Kasi yan ang technique para hindi dumikit.
Ito na yung ano natin, pansit. So, yung asawa ko, pag kumain siya ng pansit, na ganyan na pagkaluto, nilalagyan niya ng peanut butter. So, wala nang kanin, peanut butter lang. So, kunin natin, andun sa labas. So, ayan, luto na.
Too much trouble. Put the brown sauce there.
So, ayan.
No?
Yun, nagutom na yung asawa ko, kaya ayan.
No brown sauce.
Kukuha na siya. Pero ako yung magkuha kasi, ako yung maglagay sa plato niya kasi
Give me.
And brown special sauce.
ano, may mga ano kasi, hinaluan ko siya ng taba.
Don't brown special sauce.
So, ayaw niya na, ayaw niya ng taba.
Because have this one on.
Kaya, ayun, pinipili ko yung ano, taba pag nalagay ko sa plato niya.
I one slice of uh, ground chicken because maybe have fat.
Tapos, kakainin niya yan with peanut butter. So, masarap daw.
Okay, yes. My tummy now is good.
I forgot.
Where's Lincoln na? So, I think finish it. Tikman natin yung ano natin. Um, niluto. Mm, sarap. Mama, time to eat!
Give me that spoon. I want it.
Like it's dirty. Wash your hands.
Mm. Mama, eat now. Sarap.
He said wash his hands first. Please allow me to do that.
Yeah. Wash your hand, wash your hand. Wash your hand. With sabon.
Wait, I should clean the plates.
Huh?
Can I clean the plates?
No, no, no time to eat. Clean the plate. You time to eat. Sige na. Can I have little? Can I have? Can you put this one here? It's cold now.
No.
Maybe we put ice.
Maybe.
Okay. More, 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 more. Okay, enough. Enough, enough, enough.
There. The cup!
Mamang ah. Lincoln. I need I make, I make my Timpla rin ako.
Sa akin to. Yung kay Lincoln, may ano na. So, ayan guys. Tapos na tayong kumain. Tapos na kaming nag-lunch. Tapos si Lincoln, naglaro na siya sa labas. Tapos yung tatay nagpahinga. Ako, mag-nap din siguro ako. Tapos tawagin ko rin si Lincoln para mag-nap. So, dyan muna nagtatapos yung video natin for today. So, see you in our next vlog. Bye!
Thank you for watching guys. See you in our next vlog. Bye!